Magandang magandang umaga po muli sa ating mga mahal na tagapakinig at sa mga sumusuporta. Uh, ang topic naman natin sa araw na ito ay tungkol doon sa medalyon ng Santo Niño Hubad. Ang Santo Niño Hubad ay iyon ay hindi naaangkop doon sa ibang pagpapaliwanag na ito raw ay uh, nagbibigay ng swerte o Uh, swerte sa negosyo o ano pamang uh, nais na pasuking negosyo. Ang Santo Niño Hubad ay ito lamang ay ginagamit ng mga kalalakihan na yung sinasabing medyo mahiyain o yung uh, hindi naman ganong malakas ang kanyang sex appeal. Uh, ayon sa mga paniniwala doon sa mga matatanda na ang Santo Niñong Hubad daw ay uh, gamit sa mga uh, gayuma upang makapag-akit ng mga kababaihan doon sa may tangan noong Santo Niño Hubad. Uh, naaangkop ito sa mga sinasabing isang mahika o gayuma sapagkat kung ikaw ay may hawak nito, uh, magiging lapitin ka ng mga kababaihan. Uh, maraming nagtatangan na ito at marami din ang mga uh, nagkakahilig sapagkat uh, uh, may iba-ibang rason gaya nung iba na sinasabi na ito ay uh, pamproteksyon sa lahat ng bagay. Hindi lahat ng bagay ikaw ay proproteksyonan sapagkat ang dala nga nito ay isang gayuma o paggagayuma o panghalina sa mga kababaihan. Uh, oras na ikaw ay may tangan nito ng Santo Niño Hubad, uh, nangangahulugan na lalakas ang iyong sex appeal. Magiging habulin ka noong mga kababaihan at uh, kung may liligawan ka, madali mong makuha. Iyon nga lang, uh, yung iba, kahit may asawa na, uh, nakukuha pa rin nila o napapaibig nila sa pamamagitan noong tanga nilang Santo Niño Hubad. Ang kapangyarihan lamang noong ay naaangkop lamang sa gayuma. Hindi po yun uh, gamit sa sinasabing negosyo. Uh, sapagkat ang Santo Niño Hubad ay may orasyon bilang panghalina o panggayuma sa mga kababaihan.
Ang pinapayagan lamang nito na humawak ay yung mga kalalakihan lamang na medyo mahiyain o yung uh, masasabi nating uh, hindi lapitin ng babae dahil sa kanyang itsura. Uh, kaya maraming gumagamit nito ay para doon uh, mapaibig nila yung uh, ninanais nilang maging asawa o yung mga nagugustuhan nila, kaya sila gumagamit ng ganon. Uh, kumalat na lamang ito noong sinasabi ng iba na ang Santo Niño Hubad ay uh, gamit sa lahat o general round na sinasabi ng iba na pagpapaliwanag. Hindi po yung general round na sinasabi sapagkat ito ay uh, gamit lamang sa panggagayuma. Uh, kaya nga yung Santo Niño Hubad, kung mapan, pa, mapapansin nyo, ay medyo labas yung sa kanyang baba. Uh, nangangahulugan na parang pang-akit talaga ng babae o gayuma yung gamit ng Santo Niño Hubad. Uh, doon sa iba na nagtatanga nito, uh, maaring alam nyo na sapagkat medyo ang mga babae ay naging malapitin sa inyo. Uh, kahit na ito ay may asawa na o dalaga pa o may edad na, uh, mapapansin nyo na medyo uh, lapit sila sa inyo. Pero yung sinasabing para hindi kayo tabla ng bala o ano pa mang sandata ay hindi po yun naaangkop. Uh, sapagkat uh, ito lamang ay naangkop lamang sa gayuma o panghalina. Uh, yun lamang ang kakayahan ng Santo Niño Hubad. Uh, maaring yung iba rin ay marami na ring bumitaw sapagkat uh, nalalaman nila na iyon ay pwedeng sumira ng pamilya. Uh, dahil nga sa halimbawa eh, yung nagtatangan eh, may asawa na rin, uh, tapos yung uh, nagkagusto sa kanya eh, medyo may asawa na rin. Uh, kaya yung pagdating ng panahon ay eh, yun na isang kasalanan na uh, sisingilin ka rin nito o piperwisyuhin uh, sapagkat kung ano nga ang iyong ginawa ay siya ring balik sa iyo. Kung ano ang iyong tinanim ay siya ring aanihin. Uh, kaya sinasabi ko ito uh, para doon sa mga baguhan na hindi sila mahikayat na uh, bumili o maggamit noon ng Santo Niño Hubad, uh, dahil yung iba ay iba ang pagpapaliwanag, akala ito ay protection sa katawan, hindi nila alam na ito pala ay isang uri ng gayuma o pang-akit.
No? Sa mga baguhan, kung talagang nais niyong uh, pumasok sa spiritual ay at gusto niyong makapanggamot, uh, uh, nagtuturo ako. I-P M nyo lang ako at hanapin nyo ang Jojo Ramirez at uh, tuturuan ko kayo ng isang linggo at nasa inyo na yon kung matututo kayo o basta't interesado kayo, talagang matututo kayo. Subalit kung medyo uh, nagdadalawang isip kayo ay huwag na lamang kayong pumasok. At kung interesado nyo naman kayo, i-P M nyo ko at ipapasok kayo sa uh, iba ring tinuturuan ko pa o ibang mag-aaral. Uh, yung iba, uh, pumasa na at nanggagamot na sila sa pamamagitan ng online. Uh, may grupo din ako roon at oras na kayo ay talaga interesado, uh, tuturuan ko kayo ng isang linggo. At uh, pagkatapos ng isang linggo, uh, pwede na kayong humiwalay sa akin o sa amin, o pwede naman kayong sumama sa grupo namin para makatulong sa kapwa. Uh, manggagamot tayo doon sa online ng libre. Uh, yun lang guys, at maraming maraming salamat sa mga susuporta at sumusuporta pa sa aking mga video. Uh, maraming maraming salamat sa lahat.